Magandang umaga po mga ka-YouTubers ko na mga kasama. Ito po yung trabaho ko, ay maghihito po ako. Tagagawa po ako ng mga anak ng hito. Dito sa amin, ako lang mag-isa noon. Pero maghihirapan ako sa pag-supply ng aking mga customer. Kaya nagtuturo ako ng mga iba para magkaroon din ng mga ganito. Pero sa kalaunan, yung tinuturuan ko, nagtuturo rin. Kaya dumadami kami. Umabot na kami ng 13 katao dito sa amin. Kaya <clears throat> minsan minus na yung bibili ng aming mga produkto. Pero okay lang. At least nakatulong ako sa kanila at natutulungan din nila yung mga iba. Ano na lang kami, bahin-bahin na lang kami sa aming mga kuan, sa aming mga income ngayon. Mabubuhay rin kami. Halimbawa, may bumili sa akin ng 300 sa isang araw. Kung ganito kalaki, magkaroon na ako ng 150. Kaya pwede naman ito ibenta ng 50 centavos. Pero <clears throat> sa dami ng mga nag-aalaga din nito, mabubuhay pa rin kami. May bibili pa rin sa amin. Ang ano lang dito, ang problema lang dito, ang dami kasing mga predators nito. May sa ganito kalaki, yung mga anak ng tutubi, palaka, tsaka mga bao-bao yung tawag sa amin dito, yung parang pagong yung porma, kumakain din ng ganito. Tsaka yung water strider. Yung water strider, tinutusok nila itong isda na ito, saka dala-dalahin nila sa paglangoy hanggang sa mamutla. Kapag kaputla na, naubos na yung lahat ng mga laman niya, iniiwan na lang at nanunusok na rin ng iba. Pero may mga gamot, yung water strider saka yung anak ng tutubi, pwede mong lagyan ng mantika yung pispan mo. Basta hito lang yung alaga mo doon. Kasi hindi man ito mamomroblema sa oil spill. Kasi nangangailangan man ito ng ano, pampadulas. Pero yung mga water strider, didikit yun sa mantika at hindi na makalangoy hanggang sa sila'y mamatay, masupukit sa mantika. Yung palaka naman, ang kailangan mong gagawin ay magbakod talaga sa pispan. Lagyan mo ng bakod yung pispan mo. Saka sa ano, sa mga ibon din at saka meat bats yung sa gabi, yung mga kwaknet dito sa amin sa paniki doon sa inyo sa Tagalog. May paniki din na kumakain ng isda sa ano, sa madaling araw, saka yung sa takip silim, maraming paniki. Kaya ang ginagawa sa prevention sa paniki, maglagay ng talsi, yung number 2 na talsi or number 4. Kahit isang dipa ang layo doon sa itaas ng fish pond mo, maano na yon, ma-prevent na yung pagka kuha ng isda mo kung mag-dive sila, kasi takot sila mabitay sa talsi. At saka yung ibon, yung night heron, ang dami kayang makakain noon kasi nagpapain din sila eh. Yung magdala sila ng ano, kinakain nilang isda, pakawalan nila sa ano, sa pispan. Pagkatapos yung mga ano, nababa na ano ng mga isda, kasi ano na yun eh, kinakain na nila, ano na, parang na powder na ba, yun ang pinapain nila. Tsaka maganda yung porma ng tubig, kaya parang may maraming pagkain, kaya lalapit itong mga ito. Tsaka ano, kinakain nila, kinakain ng mga night heron. Nagpapain din yung mga night heron sa isda, kaya nakakuha sila ng mga isda. Pagka malaki na ito, ano na rin ang ano nila, Nakita ko doon sa mga malalaking mga pispan doon sa Kalinan, ang predator nito kapag malaki na, mga agila. Ang daming agila doon sa Kalinan. Nandyan lang sa puno ng niyog, nasa mga dahon. Pagkatapos, ina-snipe nila yung isda. Pagka nakakita sila ng isda na doon sa pispan na parang naghangla na, hindi na magkilos, yun, dinadayba nila, kinukuha. Kaya kung mga ano naman, mga strong naman na mga isda, hindi naman madaling makuha. Pero yung mga isda na ano, yung gumigilid dahil sobrang busog, yun, nakakain yun ng mga agila. Tsaka itong catfish na ito, parang ang taga mga Dabawenyo ay hindi pa masyadong kumakain itong catfish kasi marami ito sa mga ilog. Lalo na dito sa amin, halimbawa sa taong ito, nasa almost 50,000 yung mga similya ng hito na naaanod sa akin, galing dito sa aking hatchery, naaanod sa baha. So lumalaki yon sa mga ilog. Kaya kung ano lang yung mga tao, yung hindi tamad mag ano doon sa ilog, mamamasol or maggawa na lambat, maglalambat doon sa ilog, makakain talaga sila ng hito. Kaya minus yung bilihan ng hito dito sa amin sa ngayon. Kaya ano, namumura yung isda na ito. At saka ano naman, ang problema dito sa amin, yung mga maliit na mga buyers ng hito, bumibili sila ng similya ng hito, inaalagaan nila, halimbawa nasa 3,000 pieces, inaalagaan nila. Pagka lumaki na yung hito, hinaharvest na. Wala silang lagayan, dapat may relaxing area sila ba? Yung cemented tub or tarpaulin tub na lagyan nila ng tubig. Pagkatapos doon muna i-standby, iduduyan yung tawag namin, iduduyan yung isda muna bago ibinta doon sa market. Kasi kapag buhay man talaga yung hito na bibilhin ba. Kaya nagpo-problema ang mga dito sa amin. Dito sa amin, meron kaming malaking bagsakan ng hito rito. Yung naglagay ng hito dito sa amin, taga ibang lugar. Dahil yung mga ibang galing sa ibang lugar ay marunong na sa hito. Ang hito talaga kailangan mong maggawa ng tub, cemented tub na doon mo iparelax ang hito bago ibinta. Hindi mo pwedeng mag-harvest ka ng hito galing sa fish pond pagkatapos diretso na sa market. Kawawa yung bumili. Kawawa yung bibili. Dahil yung hito namamatay doon, maraming namamatay. Malaki ang mortality at malulugi yung retailer. Kaya kailangan pahingahin mo muna yung hito dito doon sa fish pond mo para makasuka naman sila galing sa pag sa pag kuha mo nila doon sa putikan. Ang dami pa mang putik din sa kanilang hasang. Kaya namamatay sila at saka malulugi yung retailer. Kaya walang bibili ng hito rito na galing dito sa amin. Lalo na kung walang pahingahan yung nagbibinta. Dapat kung magbinta ka ng hito na grow out, may pahingahan ka talaga na area. Kasi tinatawag nilang marupok. Marupok yung hito dito sa amin. Kasi hindi nakapahinga. Kapag pinapahinga pa yon, hindi yon marupok. Ano yon? Magandang ibibinta yon kasi hindi namamatay. Pero kasi direkta sila mula fish pond hanggang sa mga retailer, namamatay yung isda. Kaya yan lang muna kasi yung sa observatory fish tank natin, naghahangla na yung isda. Naghahangla na yung isda. Yan lang muna. At saka maraming salamat sa inyong mga panonood. Sana wala kayong sawang nagsuporta sa aking video, lalo na ngayon. Buti kung ma-retrieve yung na-deleted nga video ko. Na-delete lahat yung video ko sa YouTube dahil yung asawa ko naghahang daw ang kanyang cellphone namin. Kaya nag-delete siya. Ang dinidelete niya, your videos. Yung <laughs> your videos na na-delete niya. Sa YouTube pala yun ko, yung aking YouTube. Kaya naubos lahat. Hindi na daw naghang yung cellphone niya. Kaya hinayaan ko na lang.
Na kasi naligayahan naman siya sa pag-delete niya eh. Kay ano man, hindi na daw naghang yung cellphone niya. Maraming salamat sa iyong panonood at sana may nakukunan kayo ng mga araming aral sa mga kunti kong kaalaman.